Ang downside talaga sa solo travel, wala kang ka-share sa pagkain, lalo na pag ganyan kalalaki yung portion. Eh, Korea to, te, hindi pwedeng hindi tayo mag-K-barbecue dito. Buti na lang nahanap ko yung pang-isahan talaga na K-barbecue dito sa Hongdae. Tapos ayan, seryosong-seryoso ang ate mo magluto ng meat, akala mo naman talaga. Tapos tatlong kind siya na tig 50 grams at lahat masarap, malasa siya, kahit hindi naman super babad sa marinade, ganun. Tapos nag-order din ako nitong highball kasi kahit saan may highball, okay naman, medyo lasang-lasa lang yung alak. Ito namang Samgyetang sa Bukchon Hanok Village. Michelin Guide siya na restaurant. Tapos isang buong manok yan, ate. Pero masarap naman. It's giving fusion ng tinola and chicken sopas, parang gano'n. Tapos may kanin siya sa loob, te. Mainit, pero masarap. Dare I say na ito yung pinakamasarap na meal na kinain ko sa Korea sa Grandmother's Recipe sa may Seoul Forest Park. Ano siya, bulgogi and bibimbap. Grabe. Ano pa bang gagawin sa bibimbap? Mekos-mekos na yan. Tapos kapag ganyan na yung itsura, kainin mo na parehas. Grabe. Ang sarap talaga, mga ate. Diyos ko po! Lalo na yung meat na sinawsaw dun sa parang yolk. Ito naman, gusto ko sana mag-chicken pero pampamilya yung serving. So, nag-order na lang ako ng ramyun. Tapos natatawa ako dyan kasi mga Pilipino yung nasa kabilang tables. So, ayan, kain-kain lang ng ramyun sa ating nilalamig. Tapos, tinan mo, pati kimchi, hinipan ko na. And then last, itong Myeongdong Dak Galbi na nasa first clip. Yan nga yung pampamilya din ang serving pero pinush ko na, te, dahil first of all, gutom ako. Pangalawa, te, ayaw mo bang tikman yan? So, ayun. May cheese, may chicken, may mga rice cake, tas may fried rice. Talagang busog-lusog ang ate nyo. In fairness naman sa akin, naubos ko yan kasi masarap talaga siya. So, yun lang.